Maaring, maaring there are times that you might be wondering kung ano, saan ka ba pwedeng humingi ng tulong, no? There are times that may mga challenges tayo sa ating buhay, and yet we do not know whom to, to ask for help. We don't know where to go for, for any form of advice, no? Kasi hindi naman natin natitiyak na lahat ng, kung lahat ba ng taong lalapitan ba natin ay makapagbibigay sa atin ng, ng tumpak at appropriate, no, na, na tulong na kinakailangan natin. Sa ating talatang babasahin sa araw na ito, marahil ito, uh, ito yung, hindi lang marahil, kung ito yung makikita natin na may mayroon tayong tiyak na makukuhang guidance, at ito yung matatagpuan natin sa aklat ng Romans chapter fifteen verse four. And it says here, for whatever was written in earlier times was written for our instruction, that through perseverance and the encouragement of the scriptures we might have hope. May the Lord bless the reading of His Word. Dito natin makikita na yung, yung ito ay patungkol doon sa mga, sabi nga dito, written in earlier times. These are, these are the instructions that were written in earlier times referring to the Old Testament. Ito po yung lumang tipan na sinabi po ni San Pablo na kung tayo man ay naghahanap ng, ng maari nating tingnan, no, maaring basihan ng ating mga maaring uh, mga maging solusyon sa problemang kinakaharap natin, tingnan natin yung lumang tipan, tingnan natin yung lumang, yung salita ng Panginoon. Sapagkat sabi nga dito, ito ay nagbini-, ibinigay para sa ating, uh, para sa ating maging, maging susundin po na susundin na pamantayan sa buhay natin, at ito ay makukuha natin sa pamamagitan ng yung salitang ginamit niyang perseverance. Pag sinabing perseverance, ito ay patungkol doon sa hindi lamang na tinatanggap natin yung salita, kung hindi yung salitang yaon ay ipinamumuhay natin. At habang ito'y pinamumuhay natin, there are chances that there would be some challenges along the way, no, na na maaaring mag-discourage sa atin. Kaya ang sabi nga dito, kailangan mayroon pong pagpupunyagi, no? Mayroon pong mayroon pong naisin na tupdin ano man ang alituntunin na ating makuha doon sa salita ng Panginoon. And then dinugdugan niya po doon, no? From perseverance, sabi po niya, encouragement, no? Encouragement, ibig sabihin, no, magbibigay sa atin ng ng batayan na magpatuloy anuman ang mga pinagdaraanan natin, anuman ang mga challenges natin, at ito'y tayo tinuturo doon sa ating Panginoong Diyos, na ang ating Diyos ay maasahan natin. No matter what happens, our God is a faithful God that He will never fail us. No? He is the same yesterday, today, and forever, na mapanghawakan natin. Ang ating Diyos ay tapat, no? Na kung saan ay makikita natin na, di ba, pag nung tinina, tinitingnan po natin in John three sixteen, inalay niya yung bugtong anak na inal, ng Panginoon, His only begotten Son. No, inoffer po niya para po saan? Para po sa kaligtasan ng sansinukob, para po sa ating kaligtasan. Kaya kung doon pa lamang, yun lang, yun lang po, doon lang po tayo titingin, makikita na po natin na tunay nga tapat ang ating Panginoon at ang kanyang salita ay totoo. Hindi ito'y katang-isip lamang, ito ay totoo, ito ay napatunayan. In fact, nung tinitingnan ko pa, uh, nung kagabi, nung tinitingnan ko, ilang taon bang Uh, ilang taon ba ang ginugol na kung saan po ay naisulat po yung salita ng Diyos? At when I, when I try to look at it, napansin ko, it took one thousand, hindi lang one hundred, one thousand five hundred years na kung saan ay nabuo yung, yung Old Testament, no, mula doon sa, sa aklat ng Genesis hanggang sa Revelation. So we could see here that God through the years has been faithful, and God through the years has proven Himself as the, the one who is in, in control, the God who knows everything, the God who has a great plan, plan for each and every one of us. No, kaya ngayon na napakaganda, at ang nakita ko rito napaka na ano na medyo talagang tinumbok niya, no, yung lahat ng nabanggit na natin. Ito yung sinabi nga that uh, perseverance and encouragement of the scriptures that we might have hope. Ayan. Upang tayo ay magkaroon ng pag-asa. Yun po yung kailangan ng tao eh. No, kailangan po natin po yun. Kailangan po natin ng pag-asa sa dinami-dami ng mga problema, <laughs> sa dinami-dami ng mga pinagdaraanan natin. Kasi kung ako sa aking ilang taon na ako, I'm I'm uh, I'm sixty years old, ano po. At dami ko nang pinagdaraanan sa buhay. Kaya nga sabi ko nga, kung wala ang Panginoon, kung hindi po siya yung Panginoon ng aking buhay na nagbibigay ng pag-asa, no, nagbibigay ng paggabay, nagbibigay ng, yun po, nag, nagpapadama ng kanyang pag-ibig, I could not have been here right now where I am.
Bakit po? Kasi madaling sumuko eh, no? Madaling mag- mag-give up sa dami-dami ng mga problema. Kaya purihin ang Diyos kasi tulad ng sinabi po natin, sinabi, nabasa po natin dito sa aklat po, sa sinulat po ni San Pablo, sabi po niya, that we may have encouragement, that we, we may continue in our walk with God, and that because of these things, because of the Word of God, because of the Scriptures, we might have hope. Magkaroon po tayo ng pag-asa. Ayun po, napakaganda po dito na mapanghawakan po natin. And the moment we cling on to God, the moment we cling on to His Word and His promise, tiyak po yun. Tayo po ay nakasandal po, hindi lang po sa pader, kung hindi po tayo nakasandal po sa ika nga, the King of Kings and the Lord of Lords. Yung Panginoon ng mga Panginoon, ang Panginoon, ang, ang, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya po, ito po naway paalala po sa atin. Muli ang sabi po niya, aralin po natin yung salita ng Diyos uh, at isa pamuhay po natin ano man yung kanyang alituntunin para sa atin. At higit sa lahat, tayo po'y magpunyagi, tayo po'y magpatuloy. No matter what happens, huwag tayong, we never, we would, huwag tayong mag-let go because God will never let go of us. Talagang tapat siya, mabuti siya, at panghawakan niya ang kanyang mga pangako sa atin. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat para sa araw na ito na kung saan ay kinaugnay niyo po kami sa pamamagitan ng salita. Nagpapaalaala po kayo, Panginoon, na ang iyong salita po ay totoo at makapangyarihan at kayo ang Diyos na nagbabago ng aming pong mga buhay. Lord, maraming salamat sa inyo pong paggabay sa amin na kami po ay nakapagpapatuloy, Panginoon, sa aming pong buhay. Lord, even as we lift up to you ang mga uh, maging activity namin for today, Lord, I pray that may you enlighten each and everyone's mind. Gabayan niyo po sila sa kanila pong gagawin pagsusulit sa araw na ito at magkaroon po sila, Panginoon Ama, ng, ng wisdom, O God, on how to go over the, the evaluation for today. Lord, we lift up even to you the rest of the, us who, who are right now, uh, hindi pa po nakakapasok sa aming online program. Lord, we pray that you go with them, O God. Lord, tinataas din po namin ang aming po mga mahal sa buhay, ano man ang kanilang mga pinagdaraanan, ano po ang kanilang pangailangan, O God. That may you be just be the one to provide, O Lord, every need that we have. Every person, O God, who needs healing, O God, kayo po ang magkaloob nito. Maraming maraming salamat. Patuloy namin inaangkin ang iyong katapatan at katugunan sa aming pong panalangin. Ito po'y aming panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen.
And there you are. It's uh, almost uh, twelve o'clock. So, meron ba kayong tanong before you, we, ano, we proceed? Before I let you go for your quiz for today? Do you have anything to be clarified about? Jane, may tanong ka ba? Mary Jane? Wala naman? Okay na tayo? Okay, sige po. So kung wala na pong tanong, I will have to, we will have to end our Zoom for today and proceed na po kayo dun sa website po natin sa w w w dot awsa online school dot com. I-click nyo po yung item, yung question, yung unit test number three. And by the way, kung hindi po po kayo, yung iba po na kapapasok lang, hindi po kayo maaari po makapag-participate sa or maka-join sa quiz na ito pag hindi po kayo registered sa website. So pag nag-register sa website, huwag niyo kalimutan, gamitin niyo po yung active na email address and then huwag niyo po din pong kalimutan yung inyong password, no, para kayo po ay makabalik po do-, doon sa, uh, do, dyan sa ating website whenever we'll have our quizzes. And to check the result later on, pwede nyo naman pagkatapos nyo masagot lahat ng tanong, i-scroll down nyo doon sa babang baba kasi mayroon pong portion po na makikita nyo po yung inyong mga tama at maling mga sagot sa inyong, ah, sa inyong, ah, quiz page, no? Sa unit test page na yon. Makikita nyo po doon even the yung score, makikita nyo po roon. Okay, so kung wala na pong katanungan, and then I will have to let you go and all the best in your quiz today. By the way, your passing score, uh, I gave you fifty items and the passing score is seventy-five percent of that, uh, quiz. No? So ibig sabihin po nun, dapat hindi kayo bababa sa seventy-five uh, percent upang kayo ay maging pasado po sa quiz na ito. And reminder lang po, hindi pa po ito graded. This is just a sort of practice test na ginagawa natin. But remember, uh, sa susunod na topic natin, which is anatomy, physiology, and then microbiology and pathology, itong mga subjects na ito, itong mga units na ito ay magiging graded na yung ating evaluation. And then kasama na rin doon yung ating final exam. Okay, so maraming maraming salamat and all the best sa inyong unit test for today. Bye for now. Arigato.